So, papunta na tayo ngayon sa Treasure Mountain at saka so, yan si Ridges and Clouds. Yan. Welcome to Treasure Mountain, 500 meters straight. Ha?
Treasure Mountain?
Oo.
Naka-booking?
Wala. Walk in.
Viewing kayo?
Oo.
Sige po, diretso.
Alright, thank you. Magkano yung entrance natin ngayon dyan?
180 po.
180? Alright, 180. Thank you. So, kahit walang booking, pwede walk in. 180 entrance. Maganda na yung daan dito. Ibang-iba na kaysa sa dati. Dati rough road to. Ito yung mataas dati. Ngayon, simentado na. Woo! Ginagawa. Ito ba? Ah, dito. <laughs> Alright. Uy, naka-glass coating oh. Ayan oh. Shout out. <laughs> Naka-glass coating oh. Kita niyo ba? Uy, shout out sa Team White. Shout out Team White. Ito yung sa atin. Tapos Team Red. Yun. May karton.
Yun. Karoon din ng sticker, oh. Thank you, thank you, thank you. Official sticker. Dami talaga nagulat, oh. Ayan, para sa inyo.
Follow ka na lang namin, sir. Follow ka na lang namin.
Oo. Tsaka ano, nakailang punta na ako dito. Wow. May motor lang dala ko ngayon. Kasi akala nila delivery. Ano pangalan mo, ma'am? <laughs> Akala nila delivery ako. Oh. Shoutout pala sa ano, Honda ADV Round Table. Akala nila delivery ako. Mag-unbox na ako nito dun sa taas.
Wow.
Ay, magkano sa atin? 180 yung ano, walk-in, no?
Yes po.
Viewing. Alright.
Ay, madami
Overnight, magkano nyo?
1.5 po, sir. Good for 2.
Ayan, at least alam nila. Ayan, alright. Thank you. Ano pangalan mo?
Ano po? Ano po?
Ana, ha? Ikaw ha? <laughs> Alright. Thank you, Ana. Ay, Paris pan daw. Oh. Naku, kumukulog na. <laughs> Timing. Alright, thank you. So, yan. So, ito pa rin dati. Yan. Ito na rin, dati na rin to. So, dati na rin to. So, diretso ko na lang kayo dun sa taas mismo. Dito kasi mababa lang yan. Dun sa taas yung magandang view eh. So, shortcut na tayo. So may mga nag-overnight dito. Pwede kasi mag-rent dyan. Yan. Yan. Search nyo na lang sa page nila, Treasure Mountain. 1.5 yung overnight. So, alam ko pwede mag-rent niyan. Mga tent. May mas malaking tent. Pwede rin sasakyan dito. Akyat nyo lang. Kung may tent naman kayo sa sasakyan. Akyat muna tayo. Yan, pwede sasakyan, no? Ito yung view dito, yan, no? Ayan, dyan nila trip eh. Mas maganda dun sa kabila. Medyo kumukulog na nga eh. Umulan na nga kasi kanina. Buti hindi na ganun kainit. So, Tanay, Marilaque tour tayo. <laughs> Dati wala to. Bago na to. Wala dati yan. Ito, bago na rin to. Parang, ano ba to? Kainan ba nila to? Check natin. May massage chair pala sila dito sa loob. Check natin, may ginagawa pa dito. Massage chair. Alright. So may massage chair sila. So, oh, nirenovate sa taas. Nilalakihan nila. Same pa rin yan dati. <laughs> Lamig, ganun pa rin. Yan pa rin naman. Ayan, ang dami na rin nag-overnight oh. 1.5. Ayan oh. Additional bayad dyan. Uy, meron silang ano, siso. Grabe naman siso <laughs> yan. Grabe naman siso yan. Yun, nakita nyo ba? Haba eh, no? <laughs> Ayun oh. Tuloy-tuloy lang yung ano nila dito. Paggawa oh. Nilakayan nila. Dati malawak to eh. Yun, nilakayan nila. Yan. So, pang ilang punta ko na ba to dito? Mga 6 yata. O 5. Oh. Ayun oh. <laughs> Makulimlim kasi umaambon nga eh. Oh. Ayun oh. So, kumukulog pa. Siya yan sa magandang spot. Tapos eto. Yan, magandang spot to. Yan, dito tayo mag-unboxing. Ayan oh. At sinisemento na rin nila to. Uy, bago dito sa gilid oh. Dati wala to eh. Yan. Meron na rin pala dyan. Hindi masyado. So yan, ang hangin. Sarap. Lakas ng hangin. Hi, ma'am. So unboxing tayo. Ang ating jersey. Oh. Uy. Ayan oh. May palibre. Oh, yun oh. Team Red oh. Ooh. Panalo. So, XL? Ah, akin to. Tapos large. So, may pa-sticker to eh. May nakita akong sticker eh. Ah, ito. Para clothing. Becky naman. Tapos, sticker ba to? Uy, walang sticker. Kala ko may free sticker ako. Wala pala. Kala ko may sticker na. So, jersey lang to. Check nga natin.
So yun, wala yung hangin ah. Yan, commercial muna. So dito tayo sa Treasure Mountain. <laughs> Mag-unboxing tayo ng ano, ng ADV 160 Red Team. Balaklava pala to. Eh, balaklava tayo. Ayos, yan. Sa likod. Uy, thank you Honda ADV 160 Nation. Tapos yung pinaka-jersey natin, siyempre, susuot natin ngayon yan. Sticker ni Parak Clothing. Thank you, thank you. So, thank you, thank you. Parak, Parak. Parak Clothing. Yun. Large pala ako. So, large tayo. Yun. Yun. Sakto. Yun. Thank you, ADV 160 Nation. May sticker na tayo. Kakabit natin to ngayon dito. <laughs> Alright. So, welcome to Treasure Mountain. Yan. So, dito tayo ngayon. Solo ride. So, ADV 160. Thank you, thank you. For jersey, Team Red. Thank you, thank you. Parak Clothing, may sticker na. May balaklava pa. Ayos. May pang couple jersey na tayo. Enjoy the view. Roadventure. Ah. Team Red, ano na? Okay lang na ba ride natin? Solo ride muna ako. Marilaque lang. <laughs> Mainip eh. <laughs> Alright. So, thank you Treasure Mountain. Yun. Maganda pa rin kahit kailan. Hindi nakakasawang balik-balikan. Alright. So, 4 PM na. Mahaba pa lalakbay natin. Alright. Hanggang sa muli. Mas maganda rin dito mga activities na ganyan. Parang sa ano rin yan sa so uwi na sana ako. May nakita akong heart to. Bago to. Meron pala sa side na to. Meron na pala. Punta muna natin yan. So ito, bago. Bago to. Taas oh. Ingat kayo dito. Ah, mayroon pa dun sa baba oh. Ang lawak pala. Ginagawa pa pala dito. Ayan oh. Meron pa dun sa baba.
Yan. Isa tarpaulin. Trampoline. May bayad pala yan. Tapos yung season nila dun, oh. May swing sila dito. Oh, okay. Bago pala to. May merienda rin dun. Ano ba yun? Penoy, balot. Penoy balot yan. Registration area. Okay. Yan. Taas-taas din ah. Thank you boss sa pag-picture sa akin ha. Solo ride eh.
Shoutout sa MIMC Philippines.
<laughs> Yon, alright. Thank you boss. Uy, may nagpapalipad ng drone. Alright. Uwi na. Binuksan na nila yung ilaw. Yung logo nila na Treasure Mountain. Yan na.
Sabi nga, after 1 hour, you will receive notice with your The 1 hour, wala pang 1 hour.
Thank you, Ann and.
Thank you.
Thank you. <laughs> Ann and. Okay, thank you, Grace.